Bagamat pabalik na muli bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee si S P Pro Tempore Ping Lacson, iginiit naman ni Senate President Tito Sotto na wala siyang nakikitang dahilan para makaapekto ito sa kanyang liderato.
Ang issue sa Senate leadership come Monday.
I don't think so. I don't think so. And if ever there is, uh, no problem with that. Uh, you know, I always serve at uh, the pleasure of my peers. Uh, baka mas madali pa nga yung senador ka lang kaysa ikaw ay official eh.
Sa naging kapihan sa Senado, maaalala ng sinabi ni Lacson na handa siya muling pangunahan ng naturang komite kung siya nga raw ang maihalal muli rito. Dagdag pa niya, hindi naman din niya inaalis ang posibilidad na baka makaapekto nga ang kanyang pagbabalik sa liderato ni Sotto.
Well, anything goes. Kung doon mapunta, nag-uusap na rin kami tungkol doon.
Mhm. Pero ano yung nakikita niyong chance? Sa ngayon wala naman po?
I, I don't think so. That much inassure naman ako ni Senate President.
Mhm. Mhm.
Nakausap niya, I think nakausap niya yung mga kasamahan namin.
Mhm.
Mukhang okay naman.
Sa ngayon, ibinahagi ni Sotto na nakapag-set na siya ng meeting kay dating House Speaker Martin Romualdez. Ito ay upang makapag-usap sila tungkol sa flood control hearing at maimbitahan niya raw ito ng diretso sa pagdinig.
Well, nakapagpa-set up lang ako ng uh, uh, meeting. It might be later or tomorrow. Basta within the next few days, we will be able to talk. Kung kailan biglang uh, pagkaka-open ng schedule namin. Talk about the uh, Blue Ribbon hearing. Because yun yung paano eh, yun yung possibility na um, Senator Lacson is um, thinking of inviting uh, Zaldy Co and uh, former Speaker Martin, di ba?
Mhm.
Uh, pinag-isipan natin yan dahil may mga gustong uh, maimbita sila. So, uh, yun ang initiative doon.
Sir, bakit po kailangan mag-meeting? Bakit kailangan kausapin? Kasi sir, pwe- baka pag-isipan pa kayo lalo na kung na-cover up.
Para maimbita.
Mhm.
Para maimbita, para maging formal yung imbitasyon.
Anya, bilang meron silang sinusunod na interparliamentary courtesy, ay kailangan dumaan ito sa nasabing proseso at hindi dapat ito minamadali. Sa ngayon, wala pa raw silang naipapaabot na formal na imbitasyon kay Romualdez sa pamamagitan nga ni House Speaker Bojie Dy. Mula rito sa Senado, in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.